Time check, it's five A M. Ano tamad to?
Mm, swimming.
Swimming. Aga-aga. Okay guys.
So ayun na nga, nire-ready na natin yung mga helmets dahil safety first dapat tayo. Siyempre, pinainit muna natin yung makina ni Brati bago gamitin. Always check natin yung mga motor natin bago bumiyahe. Siyempre, hindi magpapahuli itong batuta natin. Talagang sasama at sasama yan pagdating sa galaan. Nauna pa nga yan nagising kesa sa amin eh. So ayun na nga no, paalis na tayo dito sa Tacurong City dahil pupunta tayo sa hot and cold spring ng Esperanza. Dadaanan natin ang napakagandang ongoing project ng Isulan. Dito sa site na ito ipapatayo ang iba't ibang building tulad ng mga public terminal, public library at iba pa na para sa ating mahal na mga turista. Di bale, babalikan natin yung site na yan para mas malaman natin kung ano ba talaga ang ipapatayo dyan. At dito naman sa ating bandang kaliwa ay makikita mo napakagandang mga gusali na akala mo'y nasa Dubai ka. At itong nakikita nyo ay parang Malacanang Palace. Nagkakamali kayo dyan dahil ang gusaling yan ay ang Provincial Hospital ng Isulan Sultan Kudarat. At pag nakita niyo itong round ball ay lumiko lang po tayo sa tamang direksyon. Kaya let's turn right. Nakalabas na nga tayo sa area of responsibility ng Isulan. Pagkalipas ng labing limang minuto ay nandito na tayo sa Esperanza. At alam nyo ba na ang Esperanza ay halo-halo capital of the Philippines? Siyempre di mo alam. Pag nakita mo itong mga tarpaulin na ito ay kumaliwa ka na. Bubungad sa iyo itong ginagawang building. Either munisipyo or ewan, di ko alam. Basta diretso lang natin itong daanan na ito. Hanggang sa makadaan ka ng tulay, hanggang sa naghinto muna kami para magtanong kung tama pa ba itong dinadaanan namin. Sabi ni Kuya, diretso lang daw. Kaya didiretsuhin natin yan. Tayo tayo dyan. Kalalak. Alak. <laughs> Kaya number one tip, pag first time mo sa isang lugar, huwag mahihiyang magtanong. Number two, dapat full tank ka. Maayos ang daan dito guys, kaya hindi ka mahihirapan. Hanggang sa makarating na tayo dito sa checkpoint. Kunting paalaala lang guys sa mga gustong pumunta dito. Maayos naman yung daan, sementado, may kunting lubak lang, medyo matarik na ang daan. Hanggang sa nandito na nga tayo sa Barangay Marguez. Sundin lang natin kung saan nakaturo ang signage. At dito na nga mag-uumpisa ang matarik na daan. Labis na pag-iingat talaga sa pagmamaneho dito. Lalo na't bubungad sa iyo itong mga nag-aharutang aso sa daan.
Hindi lang aso, may mga pato pa. O diba? Tulad niyan. At ito na nga ang pinaka-challenging sa lahat dahil napakataas at sharp curve yung area na ito. At muntik pa kami ma-overshoot. Buti na lang wala kaming kasalubong sa part na ito. Dahil sa sobrang taas nga ng daan ay nag-alanganin pa tayo sa pag-akyat nito.
Kaya? Oh, taas! Sharp curve po, tapos mataas.
Naparaming ko sir eh.
Obviously, hindi dito. Ito yung sinasabi nila, mataas nandito eh. Bahala na ang dami. Lion Cave, oh, Panila Underground, Marawi Peak. Oh, ito na. Lang, nangurog ko sa Gucci. Bakit? Ewan ko, kina- kinabahan. Uy, ang taas, di kayo nagsabi. <laughs> Nag, ano kami dito, oh. Nagpilit kami to sa ano.
Nagpilit ka mo to?
Oo.
Bigyan na ka mo to mo.
Grabe. Kapte na, be.
Ano ka?
Nangurog si Gucci ay. Kulbaan ka, Got.
Glan.
Ah.
Ito, ito.
Takbo-takbo para ma-release yung ano niya.
Ato may may uto dito dito to.
May uto dyan. <laughs>
Ato tagal. Ragi, ragi. Yan, yung isa, yung ulit.
Utod ni George.
Ay, yung ulit ng break.
Na, na-stress ang buhok ko. <laughs> Oh, ah, kaya ganit tricycle. Oh. <laughs> Let's go, guys. So we're here in MARGUEZ. Esperanza Hot and Cold Resort. It's Christmas here in Esperanza. There is Santa Claus. Oh, oh, galit ka. Abaw. Uy. Uy, bawal yan.
Oh, akala mo naman, Santa Claus lang yan.
<laughs> May malaking tao doon. May malaking tao.
Oh, nagalit siya kay Santa Claus. Kung bahala ka dyan. Oh, sabi ni Tito, oh, wag daw maingay, oh. Oh. Wag daw maingay. Ay, galit siya. Suko man dyan. So, yan yung nandito, guys. And, yan. And that. Okay. Lang kami ang pinakaunang ano ngayon, ah. <laughs> Solo natin yung ano, yung area.
Ang aga ba naman natin?
So, ay, anong oras na ba? Umalis tayo ng alas singko. five fifteen. So, six fourteen. Sakto lang, one hour from Tacurong.
One hour. Sabi niyo thirty minutes.
<laughs> Pag alam mo yung...
Kaya nagtataka ako.
Ay, may wifi sila, ha.
Tataka ako malayo na.
Tingnan niyo, guys. Guys, ha. Wifi. Oh, wala kayo niyan. <laughs> Isa pa ito. Ang gandang pumunta dito pag umaga talaga kasi wala. Sosolo niyo yung ano, yung place. Yan.
The shower area.
Shower before the entering pool. Oh, wow. So cool. A big cottage there. So, may villa doon.
Mm.
May sugbahan sila diri, guys. Tingnan niyo naman, guys. Wow. Pakinggan niyo yung agos ng tubig. So relaxing. Yeah, what's this? C R?
C R.
Ah, C R. The important thing sa lahat ng resort that may C R.
Dito sila nagsiya. Sa taas pa itong dara, babaw.
Ito yung entrance.
Ay, babaw.
Ato na. Araw? Araw? <laughs> Nag-shower na. <laughs> It's real.
Galing na siya.
One hour biyahe ta.
One hour biyahe ka nga.
Mm-hmm.
Malapit na ito mo, five thirty?
Ay, five thirty na ba ito?
Oo, five thirty.
Hindi five fifteen?
five thirty na, ti.
Ah, five thirty.
Ang tagal ni mamo.
Mga forty-five minutes eh. Pala.
forty-five minutes.
Dala, sir. Malamig. Dito, malamig. Okay, ito yung malamig. Doon ang mainit. Ay, oo nga, no? Umuusok. You know? Umuusok, guys, oh. Yeah. Sana all relax.
Taway, baka hindi ako subong.
<laughs> Diyan ka lang, ah. Ang batuta na iwan. Ah, let's go shower first. Ma mainit. Para hindi ka pasukan ng lamig. Oh, wow, man ng batuta, oy. Hmm, lamig. Ay, ano ang paa mo? Hindi ka marunong. Upo ka. Ayan. Init. Malalim? Ano? Hindi ma, hanggang dito lang. Ha? Oh, naga, nag-ausok siya. Ah. Ouch! Ang sarap. Mainit. Oh, sarap. Ah! Ah! Unang ano mo lang yan. Yan talaga. Pag matagal ka na, na ano naman, ito na-adapt na ng katawan mo. What a life.
Umuusok talaga siya, no?
Oh. <laughs> What a life. <laughs> What a life. Alright guys, uwi na tayo. So uwi kaming basa. Puro gutom.
Ma'am!
Hmm? Kaya? Okay.
Ha?
Kaya?
Ha?
Kaya?
May lion sila. Ba't nila para nila doon yan, oh? Kahit ba't may kanal to sa gilid ba?
Ah?
May kanal. Delikado sana na yan, dulas.
Ano, Beth?
Ba't may kanal sa gilid?
Maulat diri kay naplatan, naplatan si Sir. Amo ni siya ang nagaligo nga, oh. Maligo. Wala dala bayo. Ay.
Tanggalan imong helmet. Basta imong buhok. Na yung magdakop sa imo di ah.
Ay,
Ay, matagal pa yun si sir. Pasadaan ng imong buhok. Wala to na L T O na.
Wala na, hindi na may wala ko. Kaya ko na lang. Sabi ko lang, Ang sakit na mo kahit konting sagi na.
Yayay.
Iwan mo din ako nakapato mo. Dali lang ako nakapato mo. Tapos sila ako. Lagi.
Sakam-sakam gid eh. <laughs>